Meron tayo dito mga bro ginagawa na Supremo 150 ano. So ang issue kasi nito mga bro, namamatay pagka tumatakbo. Ayan. Pero maganda naman yung ano niya, maganda naman yung supply. Pero ang nakita ko kasi salarin dito mga bro, ignition switch. Kasi pag ginagalaw ko yung ignition switch, namamatay siya. Kaya kinalas natin yung ignition switch. Tapos ito yung bumungad sa atin ng kinalas. So ayan. So okay, ayan mga bro, kita niyo yan, yung mga yan. So talagang mamamatayin kayo. So lilinisan lang natin to kasi mahal po ang ignition switch ng Supremo, ano? TMX Supremo. So ayan, so hindi nyo kailangan magpalit na magpalit ng mga pyesa mga bro, ano? Kayang-kaya naman remedyohan yan. Okay, so kakalasin nyo lang tong tatlong flower allen dito. Kasi flower allen po yan, yan ang pangit dito. Ayan o, napakaliit. Ayan, so dapat meron kayong pangkalas nito. Tapos tanggalin nyo lang yan. Ang gagawin nyo, lihahin nyo lang to mga bro. Lilihahin po natin to para bumalik sa dating tanso niya. Tapos mag-trigger to, pwede natin